Idol, ayan yung tricy natin. Meron tayong lakad ngayon. Meron tayong kukunin na buck. So meron tayong kaibigan, ayan, na nag-out na sa pag-aalaga ng rabbit. So hindi na niya maharap, and then at the same time, wala na kasi mag-aalaga. Yung parents niya na lang nag-aalaga. Tapos ang masaklap pa kasi, lima yung rabbit niya, tapos puro mga lalaki yung mga yon. Tapos the last time nakuha na natin yung dalawang buck. Tapos ngayon kukuha ulit tayo ng buck. Sakto kasi nangangailangan tayo ng buck mga idol. Ayan, so hindi na natin papatagalin pa. Let's go! Nandito na tayo. So kukunin na natin yung rabbit na buck. Ayan. So switch lang natin yung cam mga idol. Mga idol, yung dadaanan natin. So medyo <laughs> masukal. Pero galing na tayo dito before mga idol. Kumuha na din tayo ng buck dito. So ayan, medyo malayo-layo mga idol. Ayan. Time check. Ito ay mag-aalas 2 na mga idol. Ayan. So only grass yung mga alaga nila dito mga idol. Ayan. Luwang. Ang daming mga kan dito mga idol. Ayan. For sale pala ata ito mga idol eh. Hindi ko alam kung dito ba o dito. Sige, diretsuhin ko na lang to. For sale tong lupang to mga idol eh. Ayan. Tabi niya school. Ayan, yun yung La Salette. University of La Salette mga idol. Ayan. Dito na tayo mga idol. Mga aso.
Bali, ito pala yung mga rabbit mga idol. So, andito, ito yung kulungan nila.
Garad na, hindi ko ah.
Ayan, tatlo. Tatlo na lang itong natira dito kasi kinuha natin before yung dalawa.
Kasakit.
Yung isa ginawa nating breeder, tapos yung isa ay binenta natin doon sa kaibigan natin. So, isa lang yung kukunin natin dito idol.
May sana ko. Sapay lang video latan kuya tapos tada mo nagdamdamag kanya si kaming kanya.
Yung iba dito, yung dalawa ay available po. So, sa mga gustong bumili dyan or kumuha ng buck, meron pa pong available dito. Pwede siyang pangkatay.
Aw mo kuya.
Ayan, pwede siyang gawing breeder.
Sayang.
Itong mga to ay galing daw pong Bulacan. So, Tapos di na din masagot nung may-ari kung anong breed tong mga to.
Ngayon nagadong 59.
Siguro hindi ko alam kung local NZ o upgraded NZ kasi binili niya lang daw po sa Bulacan.
Sabagay, oras ko sa sign.
Sayang kasi yung doe namatay po. Kaya nawala na silang ganang mag-breed. Puro lalaki pa yung naiwan.
Galang na.
So pili po kayo mga idol.
Natay kami na di malat na.
PM nyo lang po ako kung gusto nyo kumuha dito at kukontakin natin yung may-ari nung mga rabbit na to.
Nagpili.
Ayan. So meron pang available na dalawa.
Duwa ko na, duwa ko na. Nine.
Ito, nailagay na natin yung ating kukunin na buck.
Galat
Ito, nandito na po siya sa lalagyan. Ayan, maliit lang po yung lalagyan pero okay na po yan kasi malapit lang naman po yung travel natin.
natin. Ito siya. So wala yung may-ari talaga, sila nanay lang yung naabutan natin, yung parent nung may-ari. Nasa Bulacan daw siya. Ayan. So nakuha na natin. Ayan. So meron pang available na dalawa mga idol. PM nyo lang ako kung gusto nyo kumuha. Ayan, hindi ko alam kung tama ba tong nilusutan natin. Change lang natin yung cam. Hindi ko alam mga idol, tama ba to? Tama ba tong nilusutan ko? Parang iba. Hindi kanina ganito kasukal ah. Ba't parang naging masukal? Oo nga, mali yung nilusutan natin mga idol. Paano kaya tayo babalik? Hanap tayo ng ibang daanan. Kasi masukal. Balik tayo. Balik. Balik. Mali mga idol. Balik tayo. Sa kabila. Dito sa kabila. Mali yung nilusutan natin. Ayan, dito pala. Wala tayo. Epic. Ayan. Tapos, hindi ko alam ulit kung saan lulusot na naman dito. Grabe. Hindi ganito kasukal dito noon mga idol last time na punta ko. Pero ngayon, eh, napakasukal na. Libre yung pagkain nila dito mga idol, no. Ayan, unlimited. Unlimited. Kaya itong mga nakuha natin, eh, kwanto.
Organic. Organic ba yun? <laughs> Ayan, kasi puro kwan daw pong pinapakain nila. Damo. Kita nyo naman. Ayan. So nakadaan na tayo sa tamang daanan mga idol. Doon na tayo dumaan kanina. Ayan, sobrang sukal doon. Ayan. Pagod ako. Ayan, pasensya na mga idol kung medyo magalaw kasi iba yung phone na hawak natin. <laughs> Ayan, so pause lang natin mga idol at pupunta na tayo, uwi na tayo. Let's go. Mga idol, nakarating na tayo sa ating Rabbitan. Ayan yung mga alaga natin. So gaya nung last vlog natin before, kukunti na lang sila. And then dala na din natin yung bagong kuha natin. So naghahanap pa ako kung saan ko siya ilalagay mga idol. Pero tingin ko dito na lang sa kabila. Ayan, pakita natin, switch natin yung cam mga idol. Ito yung pinaglagyan mga idol. Maliit lang yung pinaglagyan nila pero sakto lang naman yung rabbit. Tsaka malapit lang naman tayo mga idol. Mga ilang minuto lang yung travel. So ito yung back, lagay na lang natin muna dito. Ayan, so dyan muna siya mga idol. Ayan. Dyan muna yung back na kon natin. Since wala naman tayong back, sakto meron na tayong panggamit. Pero yung iba dito ipapa-stud ko kay paring Rambo yung mga ibang <laughs> hindi sa kanya mga idol sa rabbit ni paring Rambo. Ayan, linawin ko lang. Papa-stud ko dun sa rabbit ni paring Rambo. Ayan, so ito 1, 2, 3. Tatlo tong available dito mga idol na doe natin. Tapos ito mga bata pa, kids natin. Ayan, so bagong dating natin mga idol, magpapakain na din tayo. So anong oras na kanina? Papakain tayo kasi may lakad tayo. Baka hindi natin maharap mamaya. Ayan, so yun lang yung gusto kong update sa inyo mga idol. Ayan, so kumuha lang tayo ng back, may tinulungan lang tayong kaibigan. And then at the same time, nangangailangan din tayo ng back. Ayan, ayusin natin itong mga to mga idol pag okay na yung time natin. Pero ngayon, as of now, busy tayo. Sobrang busy sa work, sa mga work natin. Ayan. At the same time, piyesta kasi namin dito mga idol. Kaya hindi ko pa maharap mga magganito, mag-ice-ice dito mga idol. Ayan, so ayan, magpapakain na ako mga idol. Yun lang kung gusto kong i-share sa inyo. Happy breeding mga Kabani Backyard.